Bakit kaya gustong gusto ng client ko ang gupit na to? Naguguluhan ako. Sa tuwing nagpapagupit siya sa akin, ito talaga yung nire-request niya. Edgar cut talaga. Well, iba naman panahon ngayon eh. Kasalanan to ng taga ibang bansa eh, pinapauso nila to. By the way, yan pala yung request ng ating client, Edgar cut. So, try natin kung magagaya ba natin yung request ng ating client. So, tara na, umpisahan na natin. Okay, rekta ko na kaagad yung binawasan yung bangs niya. So, ginawa ko lang dito is nagbawas ako ng bangs based lang sa kanyang request kung gaano kahaba. Kasi request ng client is hanggang dito lang daw sa may kilay. So, ginawa ko dito is pinantay ko muna yung bangs niya gamit ng hair trimmer. Para kasi sa akin, mas maganda na unang bawasan ng bangs. Nang sa ganun makikita ng client kung paano siya ginupit. Next is clipper over comb. So gawa tayo ng low taper dito sa may bandang gilid. So dito di ako gumamit ng guard kasi pag gagamit tayo ng clipper guard, masyado kasing mataas yung kain niya eh. So mas maganda ng clipper over comb kasi mas makontrol natin ng maayos ang kain ng ating clipper. Mas maganda talaga clipper over comb sa mga bagsak ng buhok. So para matansa mo ang haba, so balisukat lang ng isang daliri dito sa may gilid. Next is kunin natin sa pinakaibaba gamit ang lever close, walang guard. Next is number 1 na guard. So soft blend lang natin papunta sa itaas. So sure lang natin dito na huwag tayong lalagpas sa guide na ginawa natin. Or ingatan natin matamaan yung guide na ginawa natin. So bali palihis lang yung paghagod ng clipper. So pagkatapos niyan is 0.5 na guard, naka-lever close pa rin. So bali blend natin, tanggalin natin yung natitirang dark spot. So ganun pa rin, bali palihis pa rin yung paghagod natin, mga tatlong ngipin lang pakakain natin. Bali ingatan natin matamaan yung dinaanan ng number 1 na guard. So next is dito naman tayo sa may bandang likod. So gawa tayo ng low taper dito sa may likod. So unang ginawa ko is clipper over comb. So bali same pa rin dito, gawa tayo ng guidelines, no. So bali ang sukat mga dalawang daliri para hindi masyadong mataas. After nyan is full adjust or level open. So gawin natin dito is blend natin kaagad, no. So wag pa rin tayong lalagpas sa guide na ginawa natin. Pagkatapos is lever close. So kunin natin sa may pinakaibaba. So uulitin natin yan ng trimmer mamaya para mas maganda yung pagka-fade niya. Or di kaya ilabahan natin yung sa may pinakaibaba. Same din dun sa pinakagilid. Bale, uulitin natin yan ng labaha mamaya paggagamit na tayo ng labaha. Next, korte tayo gamit ng clipper para isahan yung gamit natin ng clipper. So dito isa hawakan natin yung tenga para hindi naman matamaan ng ating clipper. So next is maglalabahan na tayo. So gawin natin dito is hilahin natin yung balat para makaiwas tayo sa pagkasugat.
And then uulitin natin yung dinaanan ng lever close na clipper. Ayan, para mas maganda yung pagka-fade niya. So tinuloy ko lang hanggang dito sa may gilid. Ayan. So, at dito sa may likod. So next is magbabawas tayo sa itaas. So kuha tayo ng sukatan mula sa kanyang bangs papunta sa itaas. So tuloy lang natin papunta dito sa may likod. So next is magbabawas naman tayo dito sa may bandang kaliwa. So kunin natin sukatan yung binawas natin sa pinakagitna. So tuloy lang natin papunta sa kanyang bangs mga kabarbers. So bale ganyan lang yung process. Pagkatapos same process pa rin dito sa may bandang kanan mga kabarbers. So ganung process lang. So pagkatapos natin pantayin lahat, so i-texture naman natin, no? So ulitin lang natin lahat ng bahagi ng kanyang buhok. So bali ganyang technique lang, bali pasalungat lang yung pagbawas. So gawin natin yan sa lahat ng bahagi ng kanyang buhok. So every layer, bali ganyang technique lang, no? Salungatin lang natin yung paggunting natin. Mas maganda kasi kung i-textured natin eh, para mas ma-manage niya ng maayos yung kanyang buhok dito sa may bandang itaas. At nang sa ganun, isa hindi masyadong makapal yung buhok niya sa itaas. Summer kasi ngayon eh, kailangan medyo manipis yung buhok niya sa itaas. For the last process is tanggalin natin yung makapal na kanto dito sa may gilid. So balikan yan lang, every layer, isa guntingin natin bali pasalungat lang, no? Nang sa ganun isa texturize ng pagbawas natin ng kanto dito sa may gilid. Based kasi sa aking experience, eh, kailangan talaga ng ganitong technique eh, sa mga bagsak ang buhok. So yun, maraming salamat sa panonood mga kabarbers. So ito nga pala yung resulta. Sana magustuhan nating client. Maraming salamat ulit. Ingat po.